Bigho.
Butas!
Ha?
Butas!
Bakit?
Tunggap!
Tunggab? Yo, magandang hapon mga amigo. Time check, mag alas 3 na, 2:45. At babalik tayo doon sa ano, buyang pinanggalingan natin kanina. Hinulihan natin. Kasama ko yung hinila ko kanina mga amigo. Kaya pala hindi umandar kanina kay yung ano niya, karburador, merong ano, merong nakakalang sa ano niya, supply ng gasolina, kaya nahila natin siya. Yan, ano yung mother boat. At mula dito, tatakbo na naman tayo ng 5 milyahe. Doon sa, nandun si Oliver, iniwan natin doon. Sana nakahuli na yung tao na yun. At yan, update tayo doon sa buyang pupuntahan natin mga amigo. Magandang hapon sa inyong lahat. Bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, pasasalamat po na sa inyong lahat, no? Sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Lalo tigit sa mahal natin Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan at sa mga biyayang natanggap sa araw-araw. Alright, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Tayo na naman tayo. Tara, let's go! Go, Placer! Placer! Iwan natin yung placer, amigo. Buti lang, malapit pa tayo. Oh, <laughs> yan na rin sa unahan. Yan, thank you. Placer, Surigao del Norte.
Ano ba to? Ano ba to? <laughs> Yan mga amigo, nandito na ulit tayo sa buya. Ayan. Dito tayo nakahuli kanina ng ano, ng big tuna. Si Oliver wala na dito. Nasa lubong natin kanina, wala na siyang huli. Umuwi siya dahil wala na siyang bato, naubusan ng bato. Bali, dalawa lang kami dito ni Fernando. Ayan. Yung isang kasama natin hindi sumama dahil ano yung makina, palyado. Yung hinila natin. Alright, dito na ulit tayo sa Buyang Borlasoy. Yan. Tinalian pala ito nila ng lambat mga amigo. May dumaang lambat ako kanina dito kaya tinali nila. Lambat. Malubid. Ay, patay sulod. Yan o, lambat. Tinalian ang lambat. Dagdag daraw din yan mga amigo. <laughs> Yan. So, time check mga amigo, alas 4 no. 10 minutes para alas 4. Marami pa tayong oras para maglatak-latak. Kaya naman ay umpisa na natin ang ating adventure mga amigo. Hopefully makahuli kami ng tuna dito ni Fernando. Yan si Fernando, dalawa lang kami dito ngayon. Mamaya lagyan natin to ng flasher para mamayang madaling araw babalikan natin to dito at dito tayo mangingitang. Nandito yung mga tulingan, mga daraw. Kaso lang hindi pa sila kumain ng maigi. Alright, tuna ha. Hunting tuna muna tayo mga amigo. Tara. Yan, ang pusit natin malalaki. Hiwain natin, hiwain. Para magiging maliit. At siyempre itong pambuga. Latak-latak na naman tayo. Sana kahuli kami dito. Si Oliver talaga hindi nakahuli kanina, sayang. Umuwi lang siya dahil naubusan siya ng bato.
Dahil naubos na yung maliliit natin pusit, ito malaking pusit gagawin natin maliit. Paano gagawin yun dong? Ganito oh. Oh, di ba? Maliit na mga amigo. Sabi ko sa inyo ay gagawin ko maliit yung maliit, malaking pusit. Oh, di ba? Nagkalat na. Ouch. Kalat ka agad. Ata. Latak na naman tayo. Hanap buhay na naman tayo. Ganito lang ang ating hanap buhay bilang mangingisda. Latag, trolling, kitang. Basta makahuli ng isda mga amigo. Ito. Ito. Yan. Alright. Siyempre ata. Dahil si Migo ay si Hotdog nakahuli kanina dito. Ito na naman gamitin natin siya. Siya na ang ating inaasahan ngayon. Sana makahuli uli tayo ng big tuna. Gipaw lang mga tulingan dito mga amigo. Ayaw kumain. Oh. Naghintay, naghanap yata ng lambat yan. Mga tulingan na yan. Grabeng sipon oy. Sagabal sa hanap buhay sipon. Alright, oh, di ba? Namumukha siyang pusit na kalahati nge. Yan. Umpisa na natin to nang makahuli na tayo.
Yung buyang tinalian ng mother boat mga amigo, hindi na kumain. Kaninang madaling araw lang kumain. Ngayong araw wala. Isa lang yata huli nila sa araw. Hindi ko alam ngayon, hanggang ngayon. Alright, unang latak ngayong hapon. Tara. Let's go. Buenos dias. Unang latak. Buenos dias, como ustedes todos. Unang area. Yan, city ang lalim mga amigo, city. Habang naka-area yan, pag-trolling tayo, trolling.
Yun, si Baran yung kasama natin, migo, ng ano. Black Marlin natin yan, buhay-buhay kumain. Marlin. Buhay-buhay. Bigho.
Butas!
Ha?
Butas!
Bakit?
Tunggab!
Tunggab? Kabuang. Ayan, kahuli sila ng Black Marlin mga amigo. Buhay-buhay. Di tayo nakahuli sa trolling. Pagdating niya, nakabuhay-buhay siya kagad. Nakahuli siya ng Black Marlin. Thank you Lord sa blessing. Unang area pa lang niya mga amigo ay nakasibad kagad. Yan, latak din tayo, latak. Unang area. Latak 8, 8.
Kaya yung kasama natin, naka black marlin agad. Unang area pa lang dito sa ano, buhay-buhay. Si Oliver kanina mga amigo, kanina pa yung dito nagbuhay-buhay ay walang kumain sa kanya. Veterano lang. <laughs> Swerte-swerte lang talaga mga amigo. Pagkatapos niya, mag-trolling din tayo baka sakali makabuhay-buhay din tayo. At baka mayroong black marlin pa. Padlasin lang natin. Alright. Trolling, trolling. Trolling, trolling, trolling. Bural. Gano'n yata, galong-galon. Galong yata mga amigo. Bye sa latak mga amigo. Kanina pa kami naglatak, walang sibat.
Saranggatan lang. Naranggatan lang. Tingnan natin. Makadali din tayo ng black marlin. Unang sibad pala natin yung mga amigo. Yung palang unang huli natin. Ayan, binabuhay-buhay natin. Baka sakaling yun yung ano, mitsa ng black marlin. Ayan, latak na naman tayo.
Yes, versus amigos, amigos. Amigos. Alright. Paraw, paraw. Yata bigay.
Yan, hindi rin tayo na zero mga amigo. Hindi rin tayo huli oh. Piraso. Yes, Lord. Yan, latak. Yun, sa dayo namin ngayon ni Fernando mga amigo ay hindi kami nakahuli ng tuna na malaki no. Pero nakahuli siya ng ano amigo, black marlin. Yun lang ano namin, malaking biyaya. Tayo naman ay nakahuli tayo ng isang pirasong ano, mga 4 siguro, 3 san. Yan o. Yan lang ang huli natin mga amigo. Hindi tayo pinalad makahuli ng malaki ngayon. Yan lang, bawi lang sa sunod na araw mga amigo. Bukas siguro baka sakali makahuli tayo uli. Alright. Mamamalangre na naman kami. At pagkatapos niyan, uwi na. Tapos, mamusit mga amigo, mamusit. Bago sasampa sa mother boat. Pero bago yan, lagyan muna natin ito ng plaster itong ano, buya. Yun. Sumabit yung ano natin sa isi.
Amigo, lagyan natin ng placer. Yan. Nilagyan ko mga amigo para matukoy natin mga mayang mga alas 3, alas 4. Dito tayo mangitang mamayang umaga. Ay, bukas ng umaga para babaka sakali makahuli na sa kita mga amigo. Ngayong hapon ay wala si Fernando ng itang oh, walang sibad. Ayaw kumain ng kita ngayon. Nandito lang yung isda mga amigo pero ayaw kumain. Hindi ko alam kung bakit mga amigo. <laughs> Sige lang, may panahon din nakakainan sila. Alright, kaya naman hanggang dito lang muna tong video na to mga amigo. Bagamat hindi tayo nakahuli ng malaki, ayos lang, nakahuli naman si Fernando. Meron pa rin kaming dala ngayong pagdayo namin, no. Yan sa inyong lahat, magandang hapon. Mega mega love shoutout sa inyong lahat mga amigo. Until next video, hanggang dito lang tong video na to. Hanggang sa susunod na video mga amigo. Magandang hapon sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-ambing mo tanan. Bye bye.